Maupay nga aga sa tanan mga kasangkayan, ako si Tito Tipasin makakaupod sa kabug-usan sa naton mga sumat ini sining aton taramdan na Brigada Balita. Yana ang adlaw sa uh, Huwebes, uh, petsa sais sa uh, bulan sa uh, Disyembre tuig dos mil dose.
Brigada Balita.
Sa mga lariuluhan sa na aton mga sumat sa aton na sumat lokal, Victoria Mayor ginpalusaran na sin sixty days uh, suspension sa na gobyerno probinsyal.
Brigada Balita.
Yukot-yukot nga mga residente tikang sa Tacloban nga nabungto sa na Saint Bernard, Southern Leyte ang nag-evacuate tungod sa bagyo nga si Pablo.
Brigada Balita.
Governor Daza ginpangunahan ang inaugurasyon sa bago nga school building sa probinsya.
Brigada Balita.
treinta y seis mga medalya ang uh, nadaugan sa mga batan-on nga Nortehanon sa naginbuhat nga Batang Pinoy Games twenty twelve sa Tacloban City.
Brigada Balita.
Uh, Department of Labor and Employment nakatalaan nga magbuhat uh, o magselebrar sa kanila ika seventy-ninth founding anniversary buwas nga adlaw.
Brigada Balita.
Sa aton na sumatika nga sa kauluhan, lumubo na sa seven hundred seven, uh, two hundred seventy-four katawo ang namatay tungod sa bagyo nga si Pablo.
Brigada Balita.
Committee report, abahin sa two point six o zero zero six trillion pesos national budget.
Brigada Balita.
Nagpaabat na si Senador Miriam Defensor Santiago sa dayon na nga pagpasar sa Senado sa controversial nga reproductive health bill.
Brigada Balita.
Pinal na nga ginbasura sa Supreme Court ang pangaro ni dati A R M M Governor Zaldy Ampatuan nga kuhaon na siya sa listahan sa mga akusado sa Maguindanao Massacre.
Brigada Balita.
Sa aton na sumatikang sa ibang reyon, igin sa larom na sa state of calamity ang Cagayan de Oro.
Brigada Balita.
Nakapamalagiw sa an high-profile drug suspect sa kanya bantay sa uh, P D A Oriental Mindoro Provincial Jail.
Brigada Balita.
Nalibre ang upat katawo samtang duha pa ang ginahanap sa na Philippine Coast Guard kahuman nga malunod ang sinasakyan nila nga ferry boat uh, sa kadagatan nga nasakop sa na Siquijor.
Brigada Balita.
Ginbuno-buno tubtob sa mamatay ang upat nga miyembro sa pamilya uh, Gataran sa Cagayan.
Brigada Balita.
Sa aton na sumat tikang sa ibang nasod, aga namatay na ang pinakaarog nga tawo sa kalibutan.
Brigada Balita.
Na nasa aton sports news, ultimo na nga laban ni Manny Pacquiao nga na Juan Mal, uh, Manuel Marquez sa Domingo.
Brigada Balita.
Maito naton mga lara iluhan nga nasa detalye sa naton na mga sumat.
Brigada Balita Lokal.
Mga sumat lokal dara sa iyo sa Leyte Samar Daily Express nakarawat sin mga publication sugad san public biddings, ordinances, extrajudicial legal notices nga iba pa, greetings, messages nga iba pa. Nakarawat liwat sin rubber stamp making, fax or call local and abroad. For more information, please call telephone number zero five five two five one eight zero seven zero, zero five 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 hundred nine six six two or text to zero nine three nine two nine four five eight four seven. Look for Marites Tipasi or visit our office at Annunciation Street, Barangay Lapu-Lapu, Catarman, Northern Samar, at the back of Metrobank.
Brigada Balita Lokal, Lokal.
Nga nasa detalye sa naton mga sumat sa aton na sumat lokal. Victoria Mayor ginapalusaran na sin sixty days suspension sa gobyerno probinsyal. Ano suspension main kasunod sa uh, iginapalusad nga resolution sa Sangguniang Panlalawigan na petsado Nobyembre twenty-six, dos mil dose nga nagrekomendar kana Mayor Jose Ardales sa na Victoria nga iga sa ilaroma sin preventive suspension nga kuno diin base sa naunabihan nga resolusyon nagpagawa si, uh, sin order si Governor Paul Daza petsado Disyembre tres, dos mil dose para sa preventive suspension sa sulod sa sesenta dias tikang san makarawat sa order. Ana nasabi nga order subay sa uh, Section sixty-three sa Republic Act seventy-one sixty, the Local Government Code of nineteen ninety-one, tungod sa pagtuo nga an akusado o akusasyon na main mayaon, kabas, mayaon basaranan bahin sa kaso nga malversation of public funds, dishonesty, gross neglect of duty, grave misconduct ngan conduct uh, grossly uh, prejudicial to the best interest of the service and uh, gross neglect of duty. An uh, nga nayaon na posibilidad nga an opisina sa na mayor main uh, Maimpluwensyahan ang mga testigos o makapaghatag sin tarhog sa na safety ngan integrity sa mga records ngan iba pa nga mga ebidensya sa nakaso sanglit ginapalusaran uh, ini sa na suspension. Uh, bisan na kon an order waray mahiya serve sin direkta ngadto sa Chief Executive, iginpahayag ni uh, Civil Security Office uh, Chief Jerry Marqueta nga nai-serve gihapon na uh, nila ang suspension order pinaagi san pag-post sini sa Sangguniang Bayan Session Hall. Ang suspension mao in uh, iginbase sa approved resolution number one sixty-eight series of twenty twelve sa rekomendasyon sa Sangguniang Panlalawigan members ngadto kan uh, ngadto sa gobernador base sa administrative case nga ginasang-at uh, ni Esteban Francisco the third may administrative case number twenty twelve dash zero four for malversation of public funds at tungod sa paggamit sa pondo nga nagkakantidad sina seven hundred thousand pesos sa twenty twelve budget para sa road opening atikang sa Barangay Ere, uh, Erinas ngadto sa Barangay Libertad uh, may gamit uh, o paggagamit sa salapi sa gobyerno sa pribado nga lote. Ana sayo pa nga rason mao ang tungod sa paggamit sa na akan Mayor Bugto sa na Suzuki motorcycle nga gintatag-iya sa munisipyo sa na personal nga katuyoanan sini nga diin uh, nahidabi ini sinasayo nga aksidente nga nagresulta sa pagkamatay sa sayo katawo nga napagkasamari sa sayo pa nga biktima. Ana sayo pa nga kaso mao ana paggamit ni Mayor uh, Ardales sa na Isuzu Highlander nga ginatatag-iya sa munisipyo ngadto sa Manila sinwaray otorisasyon na tikang san gobernador ngadto sa sadto nga bulan sa na Setyembre sini nga tuig. Samtang nga ginasurat ini nga balita, waray pa makukontaka sa na Brigada Balita si Mayor Ardales para sa kanya pahayag bahin sini.